Hey mga Spark, kamusta kayo? At sa vlog ngayon mga Spark, pag-uusapan po natin ang mga bagay na pwede nyong gawin upang hindi mawala ang romance sa LDR. At kung handa na kayong lahat, magsimula na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin para hindi mawala ang romance sa LDR is mag-makeover ka sa sarili mo. Yan ang unang tips ko sa inyo mga ka-inspired upang isang lalaki ay talaga namang hindi mawala ang romance sa'yo sa LDR. Napakahalaga niyan sa aming mga kalakihan. Isipin nyo, LDR na nga kayo, tapos hindi ka pa mag-aayos sa sarili mo. Napakahalaga ng isang babae, lalong-lalo na kapag pumasok sa isang relasyon, ay dapat laging nagpapaganda. Mag-self-improve ka, mag-makeover ka sa sarili mo upang ang isang lalaki ay hindi matukso sa iba at sa'yo lang siya laging maakit, ka-inspired siya sa mga pinakasikreto. Lalong-lalo na kapag nasa LDR kayo, dapat lagi mong inaayos ang sarili mo upang ang boyfriend mo o mister mo ay sa'yo lang palagi maakit at ma-in love, ka-inspired. At ang pangalawang bagay na pwede mong gawin para hindi mawala ang romance sa LDR is, minsan hayaan mo siyang unang tumawag sa'yo. Na pangalawa, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, paminsan-minsan gawin mo yan. Hayaan mo siya na siya ang unang tumawag sa'yo. Hindi yung ikaw lagi ang tumatawag sa kanya, hindi yung laging ikaw ang nauuna. Karamihan ng kababaihan, lalo na kapag nasa LDR, eh hindi makapaghintay sapagkat kayo ay masyadong emosyonal at masyadong mapagmahal at ibinubuhusan na lahat, lalo na kapag ka-LDR. Huwag kang ganyan, tulad sa pagtawag palagi sa kanya. Huwag laging ikaw ang tumatawag sa kanya, ikaw lagi ang nauuna, hayaan mong siya naman ang unang tumawag sa'yo. Upang ang ibig sabihin lang nun, eh namimiss ka niya. At talagang may oras talaga siya sa'yo. At nag-effort pa siya. Diba? Ganyan yan, hayaan mo ang lalaki mag-invest sa LDR. Hindi laging ikaw. Sa mga sikreto upang ang isang lalaki ay palagi pa rin mamiss ka, isipin ka, mag-effort sa'yo. Hayaan mo siyang kumilos tulad ng siya ang unang laging mag-call sa'yo. O paminsan-minsan siya ang unang mag-call sa'yo at hindi laging ikaw, ka-inspired. At ang pangatlong pwede mong gawin ka-inspired para hindi mawala ang romance sa LDR is iwasan ang sobrang pag-uusap. Yan ang pangatlo ka-inspired sa mga pinakasikreto upang palaging merong tamis, spark, pananabik sa isang LDR. Alam nyo mga ka-inspired, kapag palagi kayo nag-uusap ng boyfriend mo o ng mister mo, talaga namang magkakasawaan kayo. Yung iba dyan, wala na nga matapik eh. Wala na nga mapag-usapan. Kanina pa nag-uusap, mula umaga hanggang hapon, yung iba magdamag pa. Talaga naman ka-inspired. Huwag kayong ganyan. Napaka-needy nyo naman at napaka-clingy nyo naman. Huwag nyong ibuhusan lahat ng panahon nyo sa partner nyo. Magpaka-busy ka upang magkaroon siya ng pagkakataong hanapin ka. Alam nyo, pagsasawaan kayo niyan, Pag palagi kayong usap ng usap dyan, yung iba dyan lagi pang naka-video call 24/7, maya't maya nag-uusap sa chat or sa text o kung saan man, ka-inspired, huwag kayong ganyan. Sigurado ang isang lalaki ay bababa ang pagtingin sa'yo, mawawala ang damdamin sa'yo, at maaari siyang makuha ng iba. Gusto mo bang mangyari yon? At kung ayaw mo, dapat matuto kang magpamis, matuto kang talaga namang pataasin ang value mo sa mga panahong dapat alam mo kung kailan lang magpaparamdam sa kanya. Huwag kang palaging makipag-usap o magparamdam sa kanya upang isang lalaki ay laging magkaroon ng pakiramdam ng romansa sa inyong LDR ka-inspire. At ang pang-apat na pwede mong gawin ka-inspired upang hindi mawala ang romance sa LDR is, minsan padalan siya ng sorpresa. Ilang pang-apat ka-inspired. Alam nyo mga ka-inspired, isa rin yan sa mga tips ko sa inyo, sikreto upang isang lalaki mas lalo kang mahalin, hindi mawala ang pag-ibig niya sa iyo kahit pa LDR kayo, sapagkat pinapakita mong thoughtful ka at napaka-sweet mo. Eh paano ba namin gagawin yung ka-inspired at kailan? Siyempre naman, pag may okasyon tulad ng anniversary nyo, or monthsary nyo, or birthday niya, or sabihin natin merong okasyon na mahalaga sa inyong dalawa, di ba? Papadala mo siya ng sorpresa tulad ng hindi niya inaasahan na meron ka palang regalo sa kanya. Ipapadala mo sa bahay niya. Ganyan lang yan ka-inspired. So, sa mga bagay na pwede mong gawin upang hindi mawala ang spark at romance sa LDR, dapat marunong ka rin mag-effort at mag-surprise sa mister mo o sa boyfriend mo. Kahit magkalayo kayo, ay magagawa ng paraan yan sapagkat kapag ka gusto ay may paraan. Lalo sa pag-ibig ka-inspire. At malamang pwede mong gawin ka-inspired upang hindi mawala ang romance sa LDR is, dapat paminsan-minsan nagkikita kayo sa personal. Yan ang panlima ka-inspired. Sa pinakatotoo, pinakatips ko sa inyo upang ang isang lalaki ay palaging nandyan pa rin ang pag-ibig at pagtingin niya sa'yo at laging may spark at pananabik at talaga namang romance sa long distance relationship nyo. Dapat paminsan-minsan ay talaga namang nagkikita kayo sa personal. Sabihin ng iba ka-inspired, paano yan? Bakit? Eh sobrang layo niya. Nasa ibang bansa siya. At ako nandito sa Pilipinas, o kaya naman baliktad. Ka-inspired, eh, yung iba naman, di ba nagkikita kahit ganyan ang sitwasyon? Yung iba nasa Amerika, yung iba nasa sa kung saan mang bansa. Yung lalaki pumupunta sa Pilipinas, minsan naman yung babae pinapupunta doon. Eh, hindi naman sinabing palagi, at least paminsan-minsan. Siyempre, hindi naman basta-basta yung gastos dyan, di ba? At least sa pagpaplanuhan nyo, na pag-iisipan nyo, na pagkakasunduan nyo, at higit sa lahat nagagawa nyo, na magkita kahit paminsan-minsan man lang. Hindi yung natatapos ang buong taon na puro lang kayo sa internet o sa chat or sa text or sa call. Dapat kahit isang beses man lang sa isang taon o dalawang beses isang taon nagkikita kayo kahit sobrang layo nyo sa isa't isa. Sapagkat napakahalaga niyan, kung hindi nyo gagawin yan ay siguradong mababawasan na mababawasan ang pag-ibig nyo sa isa. Totoo yan, makita nyo man o hindi, maramdaman nyo man o hindi, malaman nyo man o hindi, sa puso at isip nyo, bababa ang value nyo sa isa. Sapagkat anong silbi ng isang relasyon kung hindi rin man kayo nagkikita sa personal?
Ka-inspired, sa mga sikreto upang hindi mawala ang romansa o pag-ibig sa inyong LDR na relasyon. At paano pwede mong gawin ka-inspired upang isang lalaki sa isang LDR hindi mawala ang romance sa iyo is palaging gawin ang lahat o best para maakit siya sa iyo. Yan ang pinakahuli ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, napakahalaga niyan. Kaya naman palagi kang matuto at lagi mong gawin na laging akitin ng boyfriend mo o mister mo kahit pa LDR kayo. Dahil tandaan mo, magkalayo kayo. Maraming babae sa paligid niyan. Marami siyang nakikita at baka meron siyang bago nakikilala. Katrabaho, kaklase o kaibigan. Talaga naman ka-inspired. Palagi mong gawin kaakit-akit o attractive ang sarili mo. Gawin mong charismatic o maapil ang sarili mo sa pamamagitan lagi ka magpa-sexy. Palagi ka magpaganda. Gawin mong talaga namang kakaiba at nangingibabaw ang looks mo kumpara sa mga nakikilala niya. Upang ang isang lalaki ay hindi maakit o maagaw ng iba, sa'yo lang ang pagtingin niya at ang kanyang damdamin. Lagi mo siyang akitin ang asawa mo, ang boyfriend mo, upang hindi siya magkamali ka-inspired. Napakahalaga niyan, huwag ka masyadong kampante. Hindi porket sinasabi niya na LDR man tayo, eh mahal na mahal ka niya, LDR man tayo, eh hindi ka niya ipagpapalit sa iba, eh magiging kampante ka na at magpapabaya ka na sa sarili mo. Tandaan mo, magkalayo kayo. At kahit magkalayo kayo, ay may responsibilidad ka sa sarili mo. Palagi mong ayusin ang sarili mo upang makatiyak ka 100% na ang lalaking niya ay sa'yo lang. Talaga naman ka-inspired. Sa isa mga dapat mong tandaan, itatak mo sa kokote mo at palagi mong gawin upang isang lalaki ay hindi mawala ang romance sa LDR nyo ka-inspired. Max Pad lang po, maraming salamat po Max Pad sa pagtapos po ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga di pa po subscribe. Subscribe na po Max Pad at click na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, ipakimessage na po ako sa Facebook. Ano po yung profile picture ko, pakichat ako mismo mag-reply sa inyo. At pag-uusapan din yung problema sa pag-ibig ka-inspired. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!